Kung ang Diyos ay nasa lahat ng dako, ibig sabihin ba ay nasa impyerno ang Diyos? Ang pagiging nasa lahat ng dako ng Diyos ay isa sa kanyang mahalagang katangian. Mahalaga rin ang kanyang katarungan. At sa makatuwid, kailangan niyang parusahan ang mga hindi nagsisising makasalanan. Ang impyerno ay inilarawan bilang isang lugar kung saan ang mga tao ay inalis sa presensya ng Diyos. Tingnan sa Mateo twenty-five forty-one. Ngunit ang Diyos ay nasa lahat ng dako. Ito ay isang pagsalungat. Tatlong talata ang partikular na mahalaga sa bidyong ito. Una ay sa Awit one thirty-nine, seven to eight, kung saan sinabi ni David, "Saan ako magpupunta upang ako'y makatakas? Sa iyo bang espiritu, ako ba'y makakaiwas? Kung langit ang pupuntahan ko, tiyak na naroroon ka. Sa daigdig ng mga patay, humimlay man, ako'y ikaw din ang kasama." Ang salitang isinaling daigdig ng mga patay ay ang Hebrew Sheol na nangangahulugang ang libingan o ang lugar ng mga patay. Ang Sheol ay isang malawak na termino at hindi kasing kahulugan ng impyerno. Isang salitang karaniwang ginagamit para tumukoy sa walang hanggang lugar ng kaparusahan. Sinasabi sa lahat ng Awit one thirty-nine na ang Diyos ay naroroon sa kabilang buhay at kahit sa buhay na ito. Sinasabi ng Ikalawang Tesalonica one nine na ang mga hindi nakakakilala sa Diyos ay magdurusa sila ng walang hanggang kapahamakan at mahihiwalay sila sa Panginoon at sa dakila niyang kapangyarihan. Idinagdag ang pagbibigay diin. Ihambing ito sa Pahayag fourteen ten na nagsasabing ang mga taong sumasamba sa Antikristo ay pahihirapan sila sa apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng Kordero. Idinagdag ang pagbibigay diin. Ang dalawang talatang ito ay naglalarawan ng maliwanag na kontradiksyon. Ngunit mayroong isang medyo simpleng paliwanag na matatagpuan sa orihinal na Griego. Sa Pahayag fourteen ten, ang presensya ay isang literal na pagsasalin sa Greek, enopion, na nangangahulugang sa presensya ng ito ay isang malawak na salita na nagmumungkahi ng kalapitan at literal na susukat ng mga distansya. Sa kabaliktaran, ang salitang isinaling presensya sa Ikalawang Tesalonika ay prosopon, na kadalasang tumutukoy sa mukha o panlabas na anyo ng isang tao. Lumilitaw na si Pablo sa Ikalawang Tesalonika ay direktang kinuha ang salitang ito mula sa Isaias two ten na matatagpuan sa Lumang Tipan.
May iba pang mga pagtukoy sa Diyos at sa kanyang mga tao na nahihiwalay maging sa lupa. Tingnan ang Awit twenty-two one. Ang paglalarawang ito ng impyerno ay magpapakita ng mas eksaktong kabaliktaran sa langit. Ang langit ay nagbibigay ng pagpapala at kabuuan hindi sa pamamagitan ng pagiging mas malapit sa Diyos, kundi sa pagiging ganap na pakikisama sa Kanya. Ang impyerno ay nauugnay sa isang kumpletong kawalan ng pagpapala dahil sa pagkaputol ng anumang pakikisama sa Diyos. Sa langit, ang mga mananampalataya ay makikita ang kanyang mukha. Pahayag twenty-two four. Sa sandaling iyon, makikita nila ang lahat ng kagandahan, biyaya at pagiging perpekto ng Diyos. Sa impyerno, ang mga makasalanan ay walang nalalaman tungkol sa kagandahan, biyaya o pagiging perpekto gaya ng pagtalikod ng Diyos sa kanyang mukha. Sa huli, lumilitaw na ang Diyos ay talagang naroroon sa impyerno at ang impyerno ay nasa kanyang presensya. Depende sa kung paano ito tinitingnan ng isa. Ang Diyos ay, at magpakailanman, ay naroroon sa lahat ng dako. Malalaman niya magpakailanman kung ano ang nangyayari sa impyerno. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na ang kaluluwa na nakakulong doon ay magkakaroon ng kaugnayan sa Diyos o makikipag-ugnayan sa Kanya. Siya ay may malawak na presensya, ngunit malayo ang kaugnayan sa Kanya.